Yeah. Tahimik pero deadly. Chill sa kilos, trap sa dugo. Lowkey lang, pero alam mong delikado to. Yeah. Tahimik lang, pero madalas tama. Pag gumalaw ako, walang sobra, walang drama. Nasa gilid lang, pero kita ng lahat. Pag bumuka ng linya, parang bala sa hangin, flat. Chillin' like a villain, walang pa-hype. Trap sa dugo, steady lang sa mic. Di ko kailangang sumigaw para marinig. Bars ko mabigat kahit lowkey ang tunog legit. Nakaupo lang pero mataas maglaro. Mga fake lumalapit pero di ko kailangan bro. Tahimik na pumatay, walang bakas ng galaw. Pag bumagsak ang beat, ako lang yung nagtagalaw. Lowkey lang pero deadly bro. Tahimik ang kilos pero trap ko sa dugo. Lowkey lang, walang daldal flow, pero pag umatake lahat biglang slow-mo. Lowkey lang, chill pero solid. Galawang malamig pero sunog sabi. Lowkey lang, walang fake, no cap. Tahimik lang ako pero killer pag nag-rap. Hindi kailangan sumikat para makilala. Real naman soul, yung galaw ko bala. Tahimik sa labas pero bagyo sa loob. Kada linya kong bitawan, puro sugat sa tunog. Steady sa kanto, trap mode activated. Pag pumasok sa mic, parang soul invaded. Walang bangis sa forma, pero lakas sa dating. Lowkey lang pero marka sa pandinig. Mga hype na wala pag ako dumaan. Tahimik na bagyo, walang kailangan sigawan. Puro gawa, di puro salita. Pag kumilos automatic, respeto ang dala. Bawat kilo sukat, bawat takbang planado. Walang bara-bara, lahat kalkulado. Tahimik sa labas, pero loob delikado. Lowkey lang ako, pero kalaw kriminalo. Lowkey lang, pero deadly bro. Tahimik ang kilos pero trap ko sa dugo. Lowkey lang, ang daldal flow, pero pag umatake lahat biglang slow-mo. Lowkey lang, chill pero solid. Galawang malamig pero sunog sabi. Lowkey lang, walang fake, no cap. Tahimik lang ako pero killer pag nag-rap.
Bagsak ang ilaw, ako lang nagningning. Tahimik pero laman ng kanilang isipin. Pag nagsalita, parang dasal sa dilim. Bars kong malalim, parang bangin sa hangin. Hindi ako galit, ganito lang yung tono. Steady sa trap, parang ulap sa dulo. Lumalakad mag-isa, pero bigat ng grupo. Lowkey pero pag tumira, walang preno bro. Bawat linya ko, walang sayang sa beat. Tahimik na apoy, pero ramdam ang init. Galaw kong simple, pero little sa tingin. Lowkey ang dating, pero pag tinamaan clear. Lowkey lang. Lowkey. Lowkey lang. Di mo maririnig, pero ramdam mo yung tapang. Lowkey. Lowkey lang. Lowkey lang, pero decade. Dripping like a villain gang. Lowkey lang, parang deadly bro. Tahimik ang kilos pero trap to sa dugo. Lowkey lang, walang daldal flow, pero pag umatake lahat biglang slow-mo. Lowkey lang, chill, pero solid. Galawang malamig pero sunog sabi. Lowkey lang, walang fake, no cap. Tahimik lang ako pero killer pag nag-rap. Lowkey lang.